Nakakatawa nga tong C R ng Cleantech Gasoline Station dito sa San Simon, no? Ipa-electric pan pa talaga yung C R nila. Eh, Cleantech lang sa kalam. Pauwi na nga pala kami ng Nueva Ecija yan. Minto lang muna kami dito sa Cleantech para umihi at ayusin yung motor kasi nawalan kami ng ilaw, flasher, at yung taillight, pati busina. Mahirap naman bumiyahe kung wala lahat yun, di ba? Tapos gabi na. Balak nga sana namin ay magpaumaga na para makaiwas sa disgrasya. Pero ayun, pinilit ko pa rin hanapin yung diferensya ng motor. Awa naman ng Diyos na gawa ko rin yung motor. At ayun, umalis na rin kami. Gusto na rin namin kasi makauwi na maaga.
Nandun namin yung E-bike. Ayan, hinihila lang namin. Ayan, ayan, hindi nyo lang po makita masyado, pero pagliwanag po, makikita nyo po yung driver niyan. Ayan, may tao po yan sa loob. Medyo madilim lang po eh. Ay, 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 oh, kita na po. Ayan, oh. Ayan, meron po yan. J L, ayan po yung mga kasama namin. Si Jackson, si Kuya Prince, Lola Meldy. Na kami. Ayan, dito na po kami ngayon sa Mexico, Pampanga. Ah, eh, San Simon na ba to? Ah, ah, di San Simon. Hindi ah. Basta.
Pampanga.
Basta Pampanga. Pauwi kami na Nueva Ecija. Ayan po yung aming E-bike na si Dondon.
Sira po yung kuryente.
Ayan guys, sira de kuryente kaya parang traffic. Ba't na lang may chikador yung bata. Traffic na naman.
Na ano? Inalaga?
Ano po kasama namin?
Yan na.
Ah, traffic.
<laughs> Ano po nangyari dito, sir?
Hmm.
Ano po nangyari?
Traffic. Nagsabunutan doon sa kanto, dalawang kalbo.
Mm. Kasama na ito nakadalawang kalbo?
Ano, hindi maawat-awat.
Mm. Nakausad na kami, guys. Ayan guys, may nagsusumba. Oh.
May ginagawa palang daan, no?
Ay, ito pala. Ayan, yung nasira na kuryente daw.
Kuryente na ito, wala kayang ano yan.
Ayun, oh.
Sabi.
Ito, ayan. Nasira nga pala talaga. Ayan, oh. Mahaba, oh. Mm. Oh, wala kayang kuryente yan. Sabagay, nakapatay na yan. Oh. Ayan, oh, guys, oh. Ayan pala. Mm. Pala yung...
Ayun, nakadali, oh.
Ayan.
Kaya may ano
Yan, nasagot na ang tanong natin. Dito kami sa San Isidro.
Patanggal na antok, kape.
Mm, mga bagets.
Ito muna kami, at hinihina.
Nangihinang nga rin ako eh. Let's go. Go for the go.
Yeah. Yeah.
Ah, buhay na ulit. Kahigop ng kape. Tayo ay pahain na. Ayan, guys. Ayan, daming tindang manok dito. Oh. Nag-blurred na. Ayan, oh, nakahilera. Ay, lalaki ng kaber, oh. Wow, laki. Oh. Check natin kasama natin. Baka, uh, andun pa, andun pa. Welcome. Ito palang pala yung Jaen. Ayan, oh.
Ah, ayun.
Welcome. Municipality of Jaen. Yun. San Isidro pa pala yun. No, ito pa lang talaga yung Jaen. Bili tayo ng itlog mo orange. Itlog, itlog mo orange, tsaka ibon mo orange. Tigo one hundred na! Hati tayo nila nanay. May balot?
Meron yung balot yung ano, meron yung itlog lang.
Ah.
Ito yung may, may, may kiti rin to na konti. Ano gusto mo?
Ay, tiki, tiki, tiki isa.
Ha?
Tiki, tiki isa.
Sige, sige isa.
Maghati na lang tayo nila nanay.
Ah, ito, purong itlog.
Oo. Gusto ko sa itlog eh.
Ano, ito ba tatlo?
O, ito na yung bayad mo. Ang dami oh. Day old. Kain muna, kain.
Kain.
Kaya lang malapit na, inabutan pa ng ulan. Ayun sila sa E-bike. Safe sila doon. Eh, batang maliit. <laughs> Hindi natin ang takip. Dito, isuot mo yung paa mo dito, baby. Oh. Ganyan, para maisuot niyo paa niya. Ayan, maglalagay tayo ng takip sa mga gamit.
Kailan malapit na? Ulan pa.
<laughs>
Umuulan pala rito sa Nueva Ecija.
Cabanatuan. Hi, guys. Hi, guys. <laughs> Touchdown.
Hi guys.
Ayan, nakarating din. Babaklasin na natin.
May service na ako.
Ayan, mapupuyat-puyat, oh. Antok-antok, oh.
Mga puyat na puyat.
Wala, pag-aralan pa.
Baklasin.
Tawag dito guys, oldie. Oldie goma. Ito, ito, pag uh, nakadiin yung gomang ganyan, mag-neutral yan. Pero pagka nawala na tong goma, wala na.
Wala na. Kaya pala nawalan kami ng ilaw kanina.
Kanina, nawala kami ng ilaw habang bumabiyahe.
Yung pala susian.
Buti na lang, itong susi, ano. Tingnan mo. Tingnan mo, lapit mo. Tingnan mo, kahit isusi ko, ala. Pero pag idiniin, no.
Mm-mm.
Ayun, no.